Hi guys! Welcome back ulit sa aking channel. Nandito tayo ngayon sa Paulangon, Taytay, Palawan. Ipakita namin sa inyo kung paano mag-cuttings ng seaweeds at kung paano magtanim. So ganito lang yan guys ah. Ganito. Tapos hatiin mo lang siya pag malaki. Yan. Lagay mo yan dyan. Tapos, yung maliit na, hindi na siya pwede i-cuttings. Diretso na yan siya.
I-doble na lang siya, i-doble.
So, ito,
Ang galing mo rin magtali, ano? Magkating, ano?
ito, ah, ito, ah, sige, cuttingin na lang natin to.
Parang taga-Paulangon ka na rin, ah.
Yan. Yung maikli na guys, hindi na siya katingin. Diretso na lang yan tali.
Hmm. Ang iba naman dinodoble.
Yung iba ginadoble din pala.
Hmm. So, mga busy ang mga tao dito, guys. So, talagang busy. Wala silang panahon maglakwatsa. Kasi more on hanap buhay dito, di ba? Hmm. So, ayan. So, yan ang inyong
Ito yung aming hanap buhay.
Ka-Perla, Perla's Pearl channel. So, yan. So, so ganyan guys ang mag mag ano, magtali. So, ang bilis, grabe oh. Nako. Parang ano, parang di makina. Grabe kabilis mag sanay na kasi ano. So, simula bata pa sila guys, yan yung kanilang hanap buhay talaga. Yan yung kanilang pinagkakakitaan. Kaya talagang baliwala na lang sa kanila. Oo. So, ang haba, ilan di pa yan? twenty di pa, di ba?
Opo.
So, twenty di pa guys, ang ano, twenty di pa na lubid na tatalian ng seaweeds. So, di, di, hindi, hindi ganun kadali. Talagang matagal. So, mga sabi ng ano, sabi ng kasama namin dito, mga nasa thirty minutes, di ba bro? Oh, mga twenty, fifteen. Oh, ma- mga fifteen to twenty minutes, ganun. So, kung mabilis-bilis na yun. Pero pag mabagal-bagal, pwedeng kalating oras. <laughs> So, talagang matagal-tagal. So, ayan. Oh, talagang pag mabilis ka, magkano ang isang ano, ay, ang isang lubid? Sampu, di ba? Sampu. Mm. Pag nagtatali ka, pag nag ano, pag nagtali, oh, nagpatali. Oh, so yan yung kanilang mga lubid, guys, yan oh. Yan lang kanilang mga lubid. Ang dami, grabe. Sus nako, ang dami. So ayan. So yun yung yan yung mga ano, mga tat tataniman. So ayan.
So, ayan. Okay. Ayan. Mga gano'n ka rin. Ah, paano ba? Ah, sige. So, ayan. Oh, mayroon na siyang experience. Ayan. Na mag, ano, mag cutting. So, ayan. Ang ganda yan. Yan yung mga tataniman, guys. So, yun yung kanilang, ano, yan, ah, uh, drying machine. <laughs> Yung drying machine nila, guys. So, di ba, ano lang, uh, simple lang siya.
Gilid lang kayo na.
So, naka, ano, naka-hanger dapat, guys, yung seaweeds. Uh, ayan, para mabilis magtuyo. Kasi kung hindi siya naka-hanger, matagal. Yan, pag tinatanggal po, tapos ilalagay lang sa net. Pero, lalo na pag malakas ang hangin, ano?
Malakas ang hangin, mga isang araw.
Mabilis lang.
Isang araw lang, mabilis lang. So, ayan. So, yun guys. Nasa tabi lang guys, yung tinataniman ng seaweeds, oh. Ayan. Ayan. So, ang dami, ang dami ditong seaweeds. Grabe. So, ayan. Hmm. Ayan guys. So, yan yung mga, tapos yun guys, oh. Bata. Ayan. Ay, doon naman sa ano, sa unahan, meron nagtatali. Ayan. Okay. O, mamaya matatapos na rin yan. So, ayan, oh. Yan yung mga tinatalian niya. Ayan. So, ayan. Maiksi na lang. So, ayan. So, habang inaantay namin yung aming ano, uh, breakfast. Sarap ng breakfast namin mamaya. Native na manok. So, ayan. Ayan guys, konti na lang. Ayan. So, malapit na maubos. Ay, ito, marami pa pa. Pala. Ayan, oh. May ilang, isang linya. Isang linya pa ito, meron.
Oo, oh, isang.
Isang linya pa.
Ayan, isang linya pa.
Yung isang linya, makadalawa. Ah, makaisa.
Hmm.
Yung dalawa na
Bale isang linya. Bale dalawa.
dalawa na mabalik.
Tumubo siya ng isang linya. Ganun.
Ito kung maliit ang cutting lang, mga ano lang.
Malit, matagal.
Makatatlo.
O, marami.
Makatatlo siya.
Yung isang linya, mga apat, mga lima.
Apat. Oo, lima. Kasi maano eh, mayabong, di ba?
Oo.
Oo.
Dumadami na kami, dum dumadami. Na, kanina dalawa lang kami ni Pastor ah. Ngayon, ilan na tayo? Lima na. So, lima na tayo. So, andito naman si Pastor. Yan. Si Pastor talaga, grabe yung bilis, oh. Sanay. <laughs> Tapon na ni Pastor, oh. Pak, pak. Oh.
Na.
<laughs> Parang pinapupulot mo lang yung Pastor, ah. <laughs> Parang wala nang ano. <laughs> Grabe kabilis.
Katingan.
Oh, wala nang katingan eh. Pero mabilis talaga. Alam niya na kasi. So, alam niya na kasi kung paano. Kaya talagang yan, sanay na sanay na yan.
Yan, hanap buhay.
Yan na kasi, yan kasi ang hanap buhay talaga nila dito at saka yan na rin talaga ang ikinabubuhay, di ba, Pastor?
Mm. Oo.
Oo. So, napakabait itong tao. Ano, talaga mabait na, masipag pa. Swerte ni ate, ano? Oh, yan. Yan guys. Oh, pinapupulot na ni Pastor, oh. <laughs> Pero yun mo, grabe, no? Do, ano lang, parang damo lang.
Parang damo lang.
Tapos, yan pala ang maging karugtong ng bituka mo.
<laughs>
<laughs> Lalim na na.
Grabe. Nalim.
<laughs> Di man sisid. Hi, ma'am.
Lalim.
Oh, ayan. Ayan. Yung may-ari ng channel nito, guys, sobrang ano na, sobrang busy na. Hindi na makasalita, oh. Nakafocus na siya.
Nakafocus na ako sa aking trabaho.
Oh, wala na sa vlog. <laughs> So, ayan.
Eh.
Oh. Bro, okay ka lang dyan, bro? Okay ka lang? Oh, <laughs> busy-busy ka rin dyan, eh. Oh, talaga mga busy mga tao dito, oh. Kahit saan. Yan, sa harap ko, merong nagtali. Dito rin, meron. Sa likod ko, meron din doon. Grabe. Talagang. So, ayun. Tapos na. Yay! So, okay. Yun guys, naka one line na kami. Um, papunta naman kami sa pangalawang linya na. So, ayan. Grabe kabilis niya. Parang ilang minutes man lang yun, Day. Parang wala mang... Kabilis ano? Sanay?
Sinayan siya. Anong daw?
Oh my. Uy, yun lang problema mo. Insufficient phone storage space affects the phone speed. Please clean up your phone.
So guys, yan po ang Barangay Paulangon. At ayan po ang kanilang mga tanim na mga seaweeds. Yan guys, so ang dami. Ang pangkabuhayan nila dito. Ayan. May mga puti-puti na yan, yung Yan yung ano, pataw-pataw. Para hindi maglubog yung ano nila, seaweeds. Ayan. Barangay Paulangon.